Sa kauna-unahang pagkakataon, maipakita ko na sa inyo ang kagandahan ng bayan ng Bauan mula sa himpapawid. Isa ang Bauan sa mga bayan na aking nagiging paksa palagi sa aking mga vlog. At ito na ang pagkakataon na makita ninyo ang pinakasentro nito, walang iba ang poblasyon at ang mga karatig na barangay mula sa itaas. Ang unang sentro ng populasyon ng Bauan ay sa tabi ng lawa ng Taal na tinatawag na Kalumala, na ngayon naman ay parte na ng Santa Teresita. Pero bago pa nalipat ito sa Kalumala, ilang lokasyon na rin ang pinanggalingan nito na ayon sa kasaysayan ay nasa paanan lamang ng bundok ng Makulot. Ilang bayan ng Batangas ang dati ay nasasakupan din ng Bauan, kagaya ng San Jose, Alitagtag, Mabini at San Pascual ang humiwalay na dito. Itong ipinapakita ko sa inyo ay ang pang-apat at huling lokasyon ng Bauan na kung saan ay mulat sapul ay dumaan sa maraming sakuna na gawa ng kalikasan at ganun din ng tao. Kagaya na lamang ng pagputok ng Bulkang Taal at ang mga pagsalakay ng mga Moro, at hindi rin nakaligtas ang Bauan noong World War II na kung saan ay halos maubos ang populasyon ng mga kalalakihan dahil sa pagmamalupit ng mga sundalong Hapon. Sa madaling salita, pinatibay na ng malupit na kasaysayan ang bayang ito na ipinapakita ko sa inyo. At hanggang ngayon ay naharap pa rin sa mga suliranin na gawa naman ng tao. Dahil sa may pagkakaisa at matibay na pananampalataya, napapagtagumpayan ng Bauan ang anumang suliranin na kinakaharap nito. Ika nga sa kanilang motto, "We are one in Bauan." Napakalaki ng naging pag-unlad ng bayang ito mula noon dahil na rin sa nagtutulungan at may pagkakaisa ang mga tao. Marami na ring mga establishmento ang naitayo na napakalaking tulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya nito. At alam nyo ga na ang Bauan ay awardee ng 2024 Seal of Good Local Governance sa loob ng 5 taon mula 2017 hanggang 2019, 2023 at 2024? Ang Seals of Good and Local Governance ay ang pinakamataas na parangal na ipinagkakaloob ng DILG sa isang LGU. Kaya naman hindi katakataka na mabigyan at magawaran ng mga ganitong parangal ang ganitong klaseng bayan dahil kita nyo naman kung gaano kaunlad ang Bauan. At syempre, yan ay dahil na rin sa mga namumuno at sa mga tao na nakikiisa sa kanilang bayan. Kaya nga ang kanilang motto, "We are one in Bauan." Napakakulay talaga ng kasaysayan ng bayang ito. Kaya nga gustong gusto ko palaging gawing paksa ito sa aking vlog mula doon sa kanyang mga unang lokasyon at hanggang dito sa mismong sentro ng poblasyon.